So mga kayongski, nalubat yung cellphone ko, kaya dito ko lang idugtong. So i-edit ko na ito mamaya. Uh, tagal pa naman mag-edit pag cellphone ng gamit. Ah, uh, yun, oh, naliligo. Pero yung mga kasama ko sa kabila. Oh. Ayun sila. Yun. Ayun isa oh. Ayun.
Hi,
Ito pala dating dating tour guide <laughs> dito sa Ubong. Dating tour guide. Kaya ngayon, kasama na sa, sa vlog. Kasama na sa vlog. Ayun sila kuya. Oh. Yun.
Hello.
Okay.
Hello.
Yun, ayun sila kuya. Oh. Ayun isa tour guide ano, naka ito mga ito. Kasi nalubot.
Ayun pala yung mga kasama namin na takot sa pating.
Ha. Ayun ang mga takot sa pating. Kasi ang pating dito sa amin lumilipad. Sa Maynila, lumalangoy.
Hindi kumakain ng tao.
<laughs>
Ayun sila.
Ayun, ayun. Kasi may pagi kami nakita kanina. <laughs> Maliit na naman pagi. Ayun sila ako dun sa kabila. Oh. Ayun, naliligo dito. Ayun, ayun.
Gago, pagis. Ay, di puta. May mga nervyos ganyan ka na lang.
Takot, takot na sa bagis.
Ay, ganyan. Pag pag sila lang lagi sibo niya.
So mga kayong si ano, uh, nalubat yung cellphone ko dito ko na inog to kasi wala kuryente dito. Uh, ito na lang yung tablet ko na ano, may may power pa ano. Ah, okay. So nakaka-excite kasi. Dugtong ko na lang to sa vlog ko mamaya, i-editing ko na lang to. So so sa mga nan nandito ngayon ano, siguro uh, ano niyo na lang, ma makikita niyo rin tong video na to sa YouTube. <laughs> Wow. Okay, wow. Ayun sila ate, nag-picture taking. <laughs>
Hindi man ni mahugot pe. Mahugot to.
Ayun sila. Ayun. So mga mga kayongs ano, pag napunta niyo itong lugar na talaga ang ganda. Talaga pag nakalangoy ka dito <laughs> sa loob ng kuweba na to na may tubig, parang ayaw mo na talaga umahon. <laughs> Naging ganda yan, ano, kulo, kulay blue yung, tu, yung dagat na lang, yung tubig kulay blue.
Kebs! Kebs! Kebs!
Ay, may inulam sa inyo. So sa mga nag-comment pala dyan, ba't nag-iba ang kulay ng buhok ko? Ano? <laughs> Kasi may nag-request, ibahin ko naman daw yung hairstyle ko. Oh my God. So, nagpakulay tayo ng buhok. So, okay lang. Yun. Ayun sila ate.
Wow.
Ayun.
Yo, hindi pagdukot ang imo todo.
Hindi, di, may ano, ma, uh, talom na ang kon, talom ang bato.
Gilas ka. Hinay lang.
Ito. Ayan pa isa. Sumisi. Yun.
Bugnaw di ay. Bugnaw.
Hmm? Oo, bugnaw tubig. Nag-brief nga lang ako kanina kasi wala akong dalang. <laughs>
Kuha ba to sa dala mo, Mark?
Picture.
Kuha ka ba to?
Kaya ka mo na sa piyak? Sa piyak ka mo?
Hmm?
So, do paradise.
Ubong. Sa diin?
Sa piyak na, ano?
Ah, wala kami to kadto.
Wala.
Wala.
Kaya sa Ubong Paradise, wala ka mga ano.
Ambot ka. Ay pa ko da kadto.
Hindi ka?
Kay first time ko nag-vlog din nga, ay uh, two times na nag-vlog ko din nga uh, area. Ikaduha ko na na din nga vlog pero ini wala ko pa ni makadtuan, so
Yun! Sinilas ko.
Na, ako na lang.
Ya, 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 oh, wala.
be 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 ano nang punasan mo yung kamay mo, hawak mong tablet. Video mo ah. Try ko rin mo lumangoy, lumangoy ko. Kung kaya ko pa. Video mo ah. Try ko rin. Di ano to?
No, picture na.
Hindi, nakakapag-vlog. May cellphone ko. Video mo siya, video mo. Dati akong swimmer, kaya lang, iwan ko kung kaya ko. Oh, dati talaga akong swimmer.
Diba?
Swimmer ba ako dati. Pero kaya ko pa, kaya ko lumangoy.
Kaya mo pa yan.
Ma, medyo may edad na.
Ano yan kaya? Ay, hindi na. Eh, baka, baka may pating. <laughs> Ay. Hindi na.
A few moments later.
Ang tanaw mo kaleno sa Bacolod, mama nong.
Oo, bako na.
Bacolod may sila kaleno.
Bakulod ka mga?
Oo, nga mambulok kami.
Ay! Apitan tayo.
Oo.
Banagong na kami.
Ah, ito ko.
Galing din na kami katiner. Hindi na kaya.
Yung video ka wala. Yung video ko talaga. Ah, ano nito ang password naman?
May vlogger mo na sa aton, Bacolod. Si Imbang lang, si Imbang.
Erika.
Erika Imbang.
Y- ang brad ko vlogger din.
Ha?
Si Ken.
Ah, si Ken.
Taga Murcia.
Ano mo na siya?
Brad ko sa fraternity.
Ay.
Ang na ni Erika Imbang eh, saan nakalugar?
Oo.
Boss! Boss! Naka-live ka subong ha?
Ah? Di ito ito nakatingin.
Naka-live ka subong.
Wow, ala ko. Basa ko ro. Long, basa. Basa ang bag.
Di po, guys, cellphone. Cellphone.
Oh.
Yo, bakal naman ito bagong cellphone na.
Kalibag.
Oh, naka-live ka subong ha, naka-live ha.
Oh, oh.
Live from Ubong Cave ha, Hinubaan City. Ay, hindi gali. Banwa, banwa pa lang gali. Okay guys, ha, tulok ka mo diyo, tulok. Okay, kwan kami sa ano? Sa YouTube.
Gapo.
Sa bo, ano? U Gs.
Sa tanong?
Okay. Agaran sila. Wala, basa.
Ba?
Basa. Kaya, nakalbag ko. <laughs> Di mamat-amat kami. Kuha namin sa inyo ah.
O sige, may go. Sige ah.
Sige ba, sa'yo magmita sa dason. Kasi makita niyo man video ko ah. Eh, ano nyo lang, subscribe na lang, taka.
Ayos, oh, wala problema.
Okay.
Ano?
Taran to ha?
Ano?
Ah, ano gani?
YongzKieTv.
Yung ske. O,
YongzKieTv Medallo. Ay, may mga, puro may mga ibang.